Hello vlog! Andito kami ngayon sa isang paresan dito sa New York. New York Street. Ulo. Ayun nga guys, yung ulo ng dragon. Ayun ang ulo ng dragon.
<laughs> No, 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 no.
Akala ni Ben, yun na yung mami oh, yung kanin nilagyan na ng sibuyas tsaka mga bawang. <laughs> Akala ni Ben yun na yung pares. At eto na nga yung in-order naming pares. Wow, talagang lumulutang ang mga taba-taba. At yun na nga guys, si Ben. Lagyan agad yung kanyang kanin ng sabaw ng pares. Ito nga pala yung dalawang kasama ko, si Ben tsaka si Diesel. At ito nga guys, yan oh. Higop pa ng higop si Ben. Yung isa naman si Diesel ay nagtitimpla pa. At ito nga guys, nilagyan pa ni Ben ng kalamansi ang kanyang pares. Dahil parang nakukulangan pa siya sa timpla. Lintian, grabe kalagay ka sibuyas, day. At yun nga guys, pati bawang, naku po, lugi.